Tatandaan nyo pa ba yung meriendang yan? Tama, yan yung binatog. Dati, natatandaan ko tuwing hapon, nilalako ni Manong yan. Tapos masarap pag lalagyan mo ng niyog. Kadalasan sa amin yung binatog, maalat eh. Ngayon, meron namang binatog sa mga mall. Kaso sa mall, meron na yung matamis, nilalagyan na ng gatas. Pwede rin paghaluin mo yung maalat tsaka yung matamis. Dati kasi yung binatog, abangan mo tuwing hapon eh. Basta pag narinig mo yung batingting ni Manong, pwede mo nang tingnan sa labas ng bahay nyo kung may naglalako na ng binatog. Naalala ko pa dati, yan yung isa sa paborito nating merienda eh. Kasi dati, paglabas mo ng bahay mo, ang meron lang naman bakery, ayan, mga tinapay, tapos sasabayan mo ng juice. Di katulad ngayon, madali na lang eh. Pag nag-crave ka, pwede kang umorder sa Grab, sa Food Panda, pwede rin, madali na lang. Pindutin mo lang yung cellphone mo. Maya-maya, nandyan na yung pagkain. O kaya, pwede kang lumabas ng bahay nyo ngayon. Dami na nagtitinda sa tabi-tabi. Pero ang masasabi ko, isa yan sa pinaka-the best na merienda. Hanggang ngayon, meron pa rin naman. Nag-evolve lang yung binatog. Nakakamiss lang din dati yung nilalako ni Manong. So, comment down below po kung natikman nyo din po yan, yung binatog. So, ingat po kayo. Maraming salamat.